Baka magtataka po kayo bakit mahal po itong mga speaker box namin dito. Lalo na po itong MCB D18 namin. So ito po ang sukat sa aming D18. So ayan, 22 inches po sa inside. At dito naman sa gilid, nasa 30 inches. At ang patayo nito, nasa 36 inches. At bukod pa niyan, ginamitan pa namin ng thick screw. At bukod pa niyan, idaan pa po ito namin sa pag-treat. Itong anti-anay at anti-agay-ay. So yan, maglagay lang po tayo ng kunting tubig at haluan po natin ng kunti nito.
MCB Cebu Box Maker.
So depende na po sa inyo, mga brad, kung gaano po karami ang ilagay ninyo. At ipam po natin ng ilang beses. So ito po ang ginawa namin bago po namin i-primer. Kahit hindi to siya liliguin ng masyado, mga brad, at least may amoy po. Tiwalang tiwala na naman po kami nitong brand na to sa Marine. Pero idaan pa rin namin itong pag-treat sa anti-anay at agay-ay. <laughs> So yan, ang ginawa po natin, mga brad, bago po natin to i-masilya, so idaan po natin dito. Pati yung stock namin na Marine, idaan pa rin namin to sa pag-treat. Ayan, tiwalang-tiwala naman po tayo nitong brand na to, pero kailangan pa rin na lagyan natin ng ganito. So yan po ang sistema natin dito, mga brad. So, ganito po kami mag-double ng panel sa likod, mga brad. Ayan, wala pong putol. So ayan, wala pong putol. Galing sa itaas papunta po sa baba. Ayan, direkta po. Galing sa itaas papunta sa baba. At ito po ang sa loob ng aming MCBD 18. So ayan, kung makikita ninyo, ang dami pong thick screw. So ayan, thick screw po, hindi po to gypsum screw. So ayan, bawat kilid meron pong thick screw. So yan, thick screw pa rin. So yan, thick screw. Itong nakadouble na panel sa likod, mga brad, galing po sa itaas, papunta po sa baba. Ayan, kung makikita ninyo, wala pong putol. So yan, direkta po sa baba. Pati sa itaas, thick screw pa rin. So punta po tayo sa likod. So ayan po ang sa likod. Dahil double brace po itong sa likod nito. So yan, thick screw po ang ginagamit namin. So yan, thick screw. Kung makikita ninyo, merong thick screw, meron pang pako. So yan, at meron pang mga gypsum screw. So yan, kung makikita niyo sa likod, merong mga butas-butas. Ayan. So, ibig sabihin yan, nakadouble po to sa likod. So, yung mga ganito, huwag po kayong mag-alala kung makikita ninyo sa mga finish namin na product. So, hindi na po to makikita. Dahil idaan pa po to natin sa masilya. At pangalawa, idaan pa po to natin sa primer.
This is MCV Cebu Box Maker, the best. Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa MCV Cebu Box Maker. With contact number 0923-375-3232 or 0916-274-0287. O, unsay ginahulat nimo? Karina!